Bigyan mo ako ng halik. Ano? Bibigyan kita ng halik? May pagkaganon ako hindi pa nagkaka-boyfriend. Tapos ikaw agad ang mauna? Mauna agad sa halik?
Si ano ka, hilo?
Aba, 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 timo, ayan, ang sabi ng, ay, ayan.
Ano ka, sinuswerte?
Oh.
Doon mo yan ibibigay sa iyong magiging ano, first boyfriend.
Ang taray, ang swerte ng first boyfriend.
Yun yun. Ay, sadya, ganun yun.
Gayon pala iyon.
Dapat, dapat, dapat yung magiging boyfriend mo, yun na yung magiging asawa mo.
Oo nga, maganda yung gayon. Ano?
Maganda yung gayon.
Maganda yung gayon, yung yun na yung first and last. Oh, diga kung...
Yes. Kaya ikaw ay magiging maingat, magiging matalino, magiging mabusisi sa pagpili.
Oo nga, tama.
Kumbaga, pa, ah, tatanungin mo doon yung ano mo, fifty-fifty. fifty percent sa isip, fifty percent sa puso, ganun. Huwag yung lalamang ang puso, huwag lalamang ang isip. Kailangan balance.
Oo nga, tama, tama, tama. Pero pwede naman flying kiss na lang muna sa iyo, ha?
Bigyan mo kahit sampo.
Oh, kahit sampu ikibibigyan ko. Oh, eh, ilang gang gusto mo, ha?
Bigyan mo na agad, huwag mo nang utitain.
Abay, tatanungin mo, baka mamaya lima lang naman ang gusto eh.
O, bigyan mo agad.
Big- Oh. One. Two.
Siya tama ng tatlo.
Three. Oh, ayan. Oh, ayos na, ayos na.
Baka maparamay.
Oh. Oh, ay ayos na yon. At least ikaw ay may flying kiss naman sa akin. Oh, ikaw na may matutulog, ha? Ay naman ka na eh. Mm-hmm.